Hey guys, gusto ko sa inyo ipakita yung gusto kong brand ng mga gamit. Ayan, Pioneer, Bulaklakan. Napakarami niyang pwedeng bilhin na kanilang gamit. Ayan, ay mga jar na pwede mong lagyan ng pagkain. Ayan, yung malaki na yan ay potato. Pwede mo daw yan lagyan ng potato, onion, and garlic. Ayan, ganyan kamahal siya. Lalagyan mo lang siya ng mga gamit sa bahay. Ayan, lalagyan siya ng kape, asukal, ayan, ganyan, ganyan. Ayan yung salt and pepper. Ayan ang gusto kong bilhin. Salt and pepper. Ayan, para sa tissue. Ayan, yung isa, lalagyan siya ng mga gamit sa kitchen. Ayan, di ba? Ang gaganda. Ayan ang gusto kong mga binibili. Meron akong mga ganyan, ibang gamit na Pioneer. Ayan, sa kape yata yan. Yes, display. Yes, itlog. Uh, ayan, resting ng sandok. Ayan, lalagay mo dyan yung sandok. Tapos, dito naman tayo sa ibang side. Ayan, yung uh, kutsilyo na Pioneer. Ayan, di ba? Iba-iba siyang klase ng kutsilyo. Ang ganda-ganda niya. Bibili din ako niyan. Meron siyang flower. Ayan. Yan sa kitchen naman yan. Lahat na yan, Pioneer Kitchen stuff. Ayan, may mga nilalagay yan sa wrap ng mga uh, bulaklakan. Ayan, nakabili akong ganyan. Ayan, yung pot holder. Di ba? Ang gaganda. Basta bulaklakan is Pioneer Woman. Ayan, dito. <laughs> Gusto ko yung mga binibili. Gaganda niya. Ganda sa bahay. Bulaklakan. Dito naman tayo sa kabilang side. Ayan, yung mga kaserola. Ayan. Ang halaga niya ay hundred dollars. Sale na siya. four hundred dollars. Ayan, iba-ibang klase. Meron ako niyang color blue. Ang ganda-ganda niya. Gusto ko na naman bumili ng ganyang klase. Sana magkapera. <laughs> Para makabili. Ayan, iba-ibang klase siya. Diba? Ayan, oh. Tapos punta tayo sa isang side. Sa mga baso naman tayo, tasa, plato. Ayan, diba? Pioneer Woman. You see? Ang ganda. Ayan. Unti-unti akong bumibili niyan. Pioneer. Ayan, meron akong mga tasang Pioneer. Bulaklak. Ganun tayo sa iba pa. Kaserola. Ayan. Kaserola nila. Ibang kulay. Meron din silang Takore. Kettle. Tapos lutuan. Ayan, di ba? Ang dami-dami. Ibang klase. Ayun o, yung kaserola na ang ganda. Ayan, mga kawali. Si Pioneer, ayan, yung lutuan. Ang laki ng pot. <laughs> Diba? Ayan, dito tayo. Sumingin-tingin. Ayan. Yan po ay sa Walmart. Diba? Ang ganda. Yan, yung lutuan niya para <laughs> ano. Yan, ang mga takore. Kettle. Diba? Ang mahal lang nga niya. Kasi ang ganda ng kanyang itsura. Pero mahal ng konti. Pero I like it. Ayan is seventy dollars. Yung isa naman ay hundred dollars. Okay. Ayan, pinakita ko lang po sa inyo. Bye-bye for now. Ingat po. Thank you.